Watch this.
Hi, this is Baby Giant, aka Giant One Buzz, and supportahan niyo po si Boy Maso Vlog fan page sa Facebook po yan, sa YouTube at sa TikTok po. Ayan, panoorin niyo po at supportahan, subscribe, follow niyo po. Maraming maraming salamat. God bless. At ako nga pala si Baby Giant ng Batang Quiapo.
Game. Hello to Boy Maso Vlog fan page and TikTok. This is Anthony of East Side Band. Hope to see you and keep safe always. Thank you for supporting East Side Band.
Kaya mga kamaso, tinatanggal na rin natin yung mga kalat sa mga bubungan ng pwesto ng mga dating vendor dito sa Pulgueras. Ano na? Wala na. Pamangkin ni Kagaw. May pamangkin mo na ako. Lagari nga ka pa. Ito nga lagari, oh. Yan pati yung ibabaw ng basura. Ay, ng ano, tindahan. Puno ng basura. Ito, pati yung babaw ng mga tindahan, punong-puno ng basura, oh. Good morning mga kamaso. Ngayon nandito tayo sa Pulgueras. Nagano tayo ng mga kalat dito, oh. Oh. Ano, Wel? Palit na tayo, Wel. Meron, meron, may lagari. Ayan, pati yung ibabaw ng mga tindahan, meron pong ano rito, mga basura.
Ay, ang hirap dito, nagpapahirap yung ugat.
Ito ka, hindi pa nilalagay, hatak ng hatak.
Ito, paibabaw!
Kanina pa nga kayo, hindi niyo pa nilalagay. Dumating yan, hindi niyo pa nilalagay. Eh, kaya nga eh.
Kung dumikit, baka may talop dyan, baka makuryente ka. Live wire yan.
Uy, dahan-dahan sa agis ng ano. Ang...
Sa gitna. Kaya hirap na hirap doon sa ugat eh. Basta tulong-tulong, sama-sama, makukuha din yan.
Puno ka lang, flood control kami, putang ina mo. Yan, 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 yan. Paa yun ha, paa.
<laughs> Huwag mo na lakihan, kuya, yung kaplaso muna.
Muna lakihan muna. Sige.
Ayun, galing.
Sabi mo, Jay! Wala kita, kunin ka sana.
Oo, pulipalo ko.
Andres Bonifacio.
Andi lang, ang dala. Sige. Huwag mo nang ganyanin. Yan lang. Sige.
Saan mo ba?
Ha? Wala pa eh. Yan yung pakula. Yan. Wala mo, di ba?
Puno mo.
Bakit?
Ayos ba?
Oo.
Tingnan mo, daming basura. Paano hindi babaho rito sa Carmen Planas?
Ginawa niyo na takbo mga putang ina niyo.
Polgueras.
Yan, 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 sige.
Grabe.
Okay. Yan, yan, yun. Yun, yun doon. May kanto. Ayun o, yung sa kanya ron.
Dapat pala yun, para sa mahaba din na
Ayan ha, may kuryente ha.
Kita nyo, walang guantes. Walang guantes. Kamay-kamay na lang.
Yan, yan. Yan na.
Seryoso, kaibigan ah.
Maso, tinatanggal din natin yung mga sobrang puno. Okay, thank you. Ito yung mga basura sa ibabaw ng mga tindahan. Kinukuha na rin natin. Yung ang dami, oh. Ilang taon na yata nilang ginagawa yan, oh.
Kaya katuwang natin ang Engineering Department, District 3. Kasama din natin ang Flood Control 1 headed by Engineer Bernard Nadonga. Yan, kukunin pa natin lahat yan. Mga maso, puputulin na rin yung punong sagabal doon sa mga kuryente tsaka doon sa ibabaw ng mga tindahan. Delikado kasi baka bumagsak, makabagsak pa ng mga tao kaya tatanggalin na ng engineering department.
Bol, atras mo, Bol.
Yan, tinatanggal na natin yung bakod para makuha natin yung mga basura sa ibabaw. Bigay mo kay RJ, kay RJ, kay RJ. Mamaya na dong, pag natanggal na dong.
Mahirapan lang tayo.
Papalain na lang yun. Lagari, Jay. Nandiyan na yung lagari. <laughs> Ka, dito ka, ka. Ka, dito ka. Baka may dumaan. Hindi, paano yung tao lang?
Ayan, yung basura, oh. Ganyan karami yung basura dito sa ibabaw.
Kaya patay ka ng pore mo.